Kain na kayo, mga lods. Kain tayo. Ganito lang ang buhay ng OFW. Habang nakasalang ang niluluto, ay may nakasalang ding labahin. Mag-isa kang gagalaw, mag-isa ka din kakain. Kain, mga lods. Sanayan lang. Buhay OFW. Mabilisan luto lang lagi. Simpleng pang-ulam, pero masarap. Ginisang sardinas na may miswa. Miswa ng Intsik. Masarap. Tapos, bigas ng Thailand. Husay na. Karaos ng hapunan. Pagkatapos kumain, magsasampay naman ng nilabhan kasi bukas rest day. Walang pasok.